Kain na ikaw. Madaming chimkin, oh. Ano pa bang hinahanap mo? Ah. Ano? Ano? Sagot. Sagot. Ha? Di ka marinig. Ano yon? Sagot. Dali. Anong kailangan pa ni Yuki? Ha? Anong gusto ni Yuki? Ha? Ha? Ah?
Lakasan mo.
Lakasan mo. Ha? Sausage? Sausage? Gusto mo ng sausage? Ha? Sagot, lakasan. Opo. Opo? Ha? Ay, mahina. Lakasan mo. Opo. Opo. O, ituro mo kay Mami nasaan yung sausage mo. Ituro mo. Go. Nasaan yung sausage mo? Nasaan? Saan nakalagay? Ha? Saan nakalagay? Alam mo. Alam mo. O, ituro mo doon. Dali. Ituro mo. O, Mami, turo mo. Turo mo kay Mami.
Nasaan? Saan nga? Papuntahan mo doon, dali. Turo mo. Bilis. Ito. Ito na yun? Opo. Ihalo natin ito mag-. Kailangan may
Pangit ang camera. Ah, dito na, dito na. Halika na. Dali na. Dali na.
Wala na. Ihahalo ni Mami dito. Kumain ka na, ha?
Sit down.
Sit. Sit. Sit muna. Sit. Sit. Gusto niyang may toppings ng ano, sausage. Pauso.
Hungiti siya gamay pod.
Ah, kain na.
Sa kakain.